Sige na, dili mag-away, ha? Sige. Kung na siya yung hikapon. Nuhigda ni siya once si Ano. Ah, very good. Kini-usa. Hikapon akong piyan. Nuhigda na siya. Hmm, kabugoy. Ah, diba? Nagkaon. <laughs> Nagkaon sila <unzula> gano. Sige <laughs> na, kaon na. Up. Sige na, up na. <laughs> oh. Sige na, eat na. Sanap na. Uh -huh. Stand up na, stand up na. Sige na, eat na. Uh, very good kayo sa laman.